Ito naman ang ituturo ko sa inyo. Naituro ko na ito, double figure of eight loop. Pero nagagamit sa transport lightning, meron siyang carabiner. Paano kung wala siyang carabiner, mga katropa? Paano natin siya ilalagay dito? Ayan o, mga katropa. So, sundan nyo hanggang dulo ha. Muna tayo ng figure of eight. Ayan, mga katropa. Tingnan niyo, mga katropa, figure of eight yan. Ayan, figure of eight yan, mga katropa. So, ilalagay ko siya ngayon dito, mga katropa na. I-retrace lang natin yan, mga katropa. Ayan. Nakita nyo ito, mga katropa. I-retrace lang natin ito kung saan pupunta yan. So, sa ilalim, mga katropa. Ayan. So, kasi dyan. Tapos, kita nyo ito, mga katropa. Susundan ko lang to. Umiikot siya dyan, mga katropa. Ayan. Tapos, sumuot siya rito, mga katropa, di ba? So, siya dyan. Tapos, nag-overlap siya, mga katropa. Ayan, susundan ko lang siya, mga katropa. Ayan. Tapos, ito ngayon, mga katropa, dito siya lumusot sa ilalim, mga katropa. So, ilulusot ko lang siya sa ilalim, mga katropa. Ayan, mga katropa. So, kahit wala tayong tinatawag na carabiner, pwede din ganito, mga katropa. So, pag nire-rescue mo, ayan siya, nakabitaw, naituro ko ito, mga tropa. Gagabay siya ulit ito, mga katropa. Hanggang sa makarating siya dun sa dulo, mga katropa. So, nakita niyo, mga katropa, kahit wala kang carabiner, double figure of eight loop, magagawa mo na yung rescue. So, follow, like, and share. Okay!